Ayun, good morning. Andito tayo ngayon sa Upper Santa Cruz. Ayan, kahapon maganda yung panahon, mag-init mag mainit maghapon. Pagpasok natin tuyo ang daan. Kinagabihan umulan. At ito ang naging resulta. Naku, yari tayo dito. Sobrang lambot ng daan. Ayan na nga. Kumakayod yung gulong natin sa ulihan. Oops. Diba? Hindi talaga ma-predict ang panahon ngayon. Maghapon, ma- mainit maghapon, tapos kinagabihan umuulan. Yan o. Naku, patay tayo dito. Ang dulas dito. Oops. Sa gilid lang siguro tayo. <clears throat> Lumulubog kasi yung hulihan at unahan ng motor natin. Napakalambot. Woo! Diyos ko Lord, sana masemento na to. Napakahirap ng daan. Yan o. Okay lang sana kung mainit. Tuyo yung kalsada. Ang problema, umulan. Grabe. <clears throat> Ayan, good morning sa lahat. Palabas tayo sa ano, sa labasan kasi papasok tayo sa trabaho. Ayun, kaya lang umulan kagabi. Kaya ganito yung daan, sobrang lambot. Ayan. Dahan-dahan malala tayo ngayon. <laughs> Kasi lumulubog yung gulong ng motor natin. Ayan, mahirap pa naman tong isabak sa putikan kasi mababa lang yung clearance ng motor natin. May tendency na pag lumubog siya sasabit yung ilalim. Ayan, sobrang lambot kasi ng lupa dito. Ayan. Ah, pasabak na yung motor natin sa putikan. Lalim nito. Sa, sa kabila. Wala. <laughs> Kahit saan malalim. Sa gitna na lang tayo. Ayan, maganda na naman ulit yung panahon. Maghapon na namang mainit. Tapos kinagabihan, uulan na naman. Nako talaga naman, oo. Madadaya ka talaga ng panahon.
Yan, dati nakakadiretso tayo dyan pag tuyo. Ngayon dahil basa, dito tayo dadaan. Ah. Oop, ang dulas pa naman din dito. Dito tayo sa kabila. Grabe. Lumiliko yung motor natin ng kusa. Yan oh. Grabe, ang lambot niya, no? <laughs> Yan yung tinawid natin. Tapos, paakyat. Sana hindi dumulas yung gulong natin paakyat. Ito, oh. Yan, grabe. Oh. Hindi, boy. <clears throat> Hindi na tayo dun dumadaan sa mismong kalsada kasi ano, sira na siya ng ulan. Wala na siyang madadaanan ng motor. Bako-bako na. Sana talaga masemento na yung daan na yon. Ito pala, sana masemento na to. Yan, ito, ito, itong daan na to, sana <laughs> masemento na to. Hanggang dun, sa kabila. Kasi sobrang hirap, papasok at palabas pag ganitong maulan. Mabilis lang sana yung pag-uwi at paglabas. Kung ano lang siya, sementado lang siya. Grabe. Nakamotor tayo pero hinihingal tayo. <laughs> Hinihingal tayo. Yan. Dito okay okay kasi ano to eh, babaw to eh. So, syempre lahat ng tubig pababa. Tapos yung tubig may ipon sa baba, dun, dun puputik. Yun, dun sa unahan na yun, oh. Dun yun puputik. <laughs> Kasi dun na uh, iipon yung tubig. Yan, grabe. Ito, ganito nga ba to? Pababa, kaya hindi maputik. Hindi na i-stack up yung tubig.
Ayan. Actually, doon ako dumadaan sa kabila. Kaya lang kapag umulan, mas madulas doon. Kasi walang bato. Purong lupa. Ayan, o, dyan ako dumadaan. Kaya lang pag maulan, mahirap dyan dumaan. Ayan, ayan, dyan ako dumaraan. Kaya lang mahirap dyan dumaan pag, pag umulan na kasi sobrang dulas. Ito na. Dito na sa baba, naipon. Ayan o. Hop. Hop. Diba? Muntik pa tayong matumba. Grabe. Hop, hop, hop. Kailangan mo talaga ng matinding control dito. Ayan na, putol na semento. Woo! So ayun, hanggang doon na lang muna yung video natin. Pinakita ko lang sa inyo yung ano, yung dinaraanan ko kapag ka lumakas yung ulan. Ayan. Kahapon kasi mainit, maghapon. Kaya hindi ko naman alam na uulan pala ng gabi. Ayan, naabutan yung motor natin sa loob ng ulan. So ayun lang, hanggang dito lang muna yung video natin. Shoutout na lang sa lahat mga kapanood ng video natin. Ayan. Kita-kits na lang sa next vlog at peace out.